Good morning. Bye-bye na sa inyo.
Go. Wait a minute.
It's hot. Lily. Say hi.
Hello. Hello. Say hi.
Andito kami ngayon sa airport ng Clark. Naghatid ako ng aking anak at aking mga apo, saka asawa niya. Uwi na sila sa Chicago.
Right here. Told you I only needed two.
Sa Terminal 3 kayo papasok. Sa Terminal 3. Malawak din tong ano. Tong ano. Ah, ay ako. Malawak din ang airport ng Clark. Love you.
Love you.
Love you, Lily. Love you, love you, love you, love you.
Bye, amiga. I'm gonna miss you too, baby. You take care.
I miss you.
We'll keep in touch on Facebook.
I miss you so much.
And we'll, like I said, no boyfriends until we get back.
Maybe
Back to video call again.
2024, 2020, 2026.
Yeah, back to video calling.
Long distance.
Yeah. Are you here?
I miss you.
Yeah.
Lily, come here, Lily. Mag-picture tayo. Ay, tayo kasi nandyan.
Gonna cry.
Ayan mo na, oh.
My soap is in the side.
One of the luggage.
Josh, remember I told you, but you gotta keep.
Put this back.
Huwag niyo lang to, para hindi lang.
Great.
Di ba yan kailangan bayaran?
Hindi. Ito naman yan. Ano lang yan dito.
May bayad yan.
Ayan, bayan.
Siya, picture mo kami dito, Hector.
All right, baby. You take care. Take care of your kids. It's like, thank you so much for everything.
Yeah.
Did you give her some money for
I'll send it to her.
Ay, Pag-picture tayo.
Ma?
Hindi to picture.
Ay, mag-picture na.
<laughs>
Kayo. Kayo nila nanay. Okay. Ay, paano ba to?
Kala nyo ha, picture ha.
Baba mo man, baba mo yan.
Ay,
Iganyan mo lang, baba mo lang.
Masyado ah. Okay. Parang sa side naman kayo masyado.
Kaya nga, pag ganun.
So, ayan, ayan, ganyan.
Han, over here, Han. Masyado ka malayo.
<laughs> You realize.
I didn't know what to work.
One, two, three. One more. One, two, three. Wacky. One, two, three. Okay, wait lang.
Ah, Tita Judy.
Hold on, Josh.
One, two, three.
Okay.
Ang dami.
Oh, madami na yan, ha? Memories, memories. Hindi naman doon.
Hello, Hector.
We'll see you again soon.
Kailangan mo pa.
I miss you so much.
You guys take care. Love you.
Okay.
We'll see you soon.
Mwah.
Tayo dalawa niyan.
Yeah, he always carries it like this.
Okay, bye-bye.
Ma, thank you so much for everything. You take care of everything.
Okay.
It's like, hey, we'll be
Thank you also.
Pakabait siya na, pakabait.
video calling. It's like, and it's like we never left.
Bait.
You don't have backpack?
We'll be video calling.
<laughs>
It'll be like we never left.
I know.
You watch.
Balik na naman tayo sa video call.
Right? It's not the same, but it's like it's the best we can do.
Yeah.
Hawakan mo siya.
All right, Josh.
Hindi ma.
Which one are you driving?
Bye-bye. Bye-bye.
Bye.
Are you not? No, you can't do that like that.
Ay, intindihan na natin ni Marisol ay na napag kuan eh.
No, no. I've told you over and over again.
Sungit. Yeah.
Give it to me. Give it to me here, Josh.
Ang bag, sa bag ko talaga? Talaga ba pabitbitin?
Ay, kasi para may ano siya.
Let's go. I got it, I got it. I got it before you drop it in there.
Hindi na kayo magtagal niya kasi bawal.
Okay.
And away we go.
Ano tayo picture? Tara, let's go, let's go. Diyan na lang sa cellphone ni siya.
Ah, let's go na, let's go.
Parang may guard man doon. Pansin lang si guard.
Ito ang aming paghatid ngayon dito sa Clark Airport ng Clark.
Siya sa cellphone mo na lang. Picture. Ay, dito na lang.
Oo, mas maganda ito.
Oo. Paasa mo na lang sa amin.
Okay. Kayo muna, kayo muna. After.
Kaya may pa-picture?
Ay, sa gitna siya, di makita.
Ako rin dito, ako sa kabila.
Diyan ka? Ako.
Mm.
Tayo.
<laughs>
Dapat dito lahat.
Dito sa loob.
Dito ka na para makita ka na.
Inside, inside.
Para kayo na ano, sumilip.
<laughs> Nasilip kami.
Okay, dali na.
Last na.
Come here, guys. Over here. Bring it in tight.
One, two, three.
Put that side. Put that side.
Magsawa.
Okay.
Thank you.
Ano bang airline niyo?
O, kayong dalawa ni. Tapos kayong dalawa, ano, sana. Diyan, sige na, take a picture.
Dati punong-puno ito dito na lagi pag ano.
Oo,
Nahinto kasi, no?
Kasi maaga kasi na.
Yung papunta bang ano, papuntang Tacloban.
Walang, oo.
Yung
Pero open na daw yan eh.
Wala pa, wala pang ano. Papuntang Cebu meron.
Ay, wala pang diretso Tacloban.
Pero wala pa.
Pero malaki yung airport din doon.
Sa Tacloban? Maliit lang din.
Eko. Na. <clears throat>
Hindi tuloy na ano ko.
Paparami na, paparami na ang mga sumasakay.
Tayo dalawa dito. Josh, take a picture of me at Tita Judy. Ayusin mo naman, Josh.
Maganda ng picture ah. Josh ah.
Ayusin, ayusin. <laughs> Ayos.
Kaya baka may tabi-tabi ng mga 30 seconds ah.
<laughs> Ito naman tayo sa kabila, tingin. Kanina doon yun sa kabila, dito naman tayo.
Ay, nagala ko ano naman.
Oo, gusto mo yung ano.
I miss you so much. I miss you so much too. Love you, love
Pagbalik ni ano, Michelle eh,
Ano ka na
you.
dala niya.
third owner ka na, no?
Good nga eh.
Take care, ha? Love you.
Group hug. All right.
Mm-hmm.
We'll be back soon, Mom.
Yeah.
We'll be back soon. We'll be back soon.
Ano talaga?
Sige na, baka mag-jam.
Okay. Bye-bye, guys. Sige, ingat kayo. Ingat.
Bye-bye now.
Jo, ingat.
Ingat kayo.
Tatawag ako. Tawagan ko kayo kung ano. Ano kami. Bye, ma.
Bye.
Na kami. Bye.
Oh, text na lang pag nakaano na kayo.
Wala masyadong ano. Wala pa naman. Kundi mabilis lang ang 2 years.
<laughs>
Bilis na ka ng 2 years?
Bukas 2 years na. 1 year na.
Ano na tayo? August na tayo.
Passport.
Okay, bye-bye. Love you guys.
Bye!
Kagaya doon sa Maynila, pwede ka pumasok eh.
Hindi na Jo ngayon.
Hindi na rin?
Hindi na. Eh, sila, ano, sila Arnel. Naghatid kila,
Kami doon kami pumasok sa kabila eh.
Sila Arnel, naghatid kila Mana hanggang dyan lang sa labas, hindi na pinapasok.
Ah, kasi nag-ano sila, dumaan sa security. Dapat doon sa pinaka
Hindi doon sa Manila yun eh.
Department.
Hindi dito. Oo.
Maliit lang kasi sila.
Ayun na. Pasensya na kayo, ta nagkaroon ng konting iyakan. Ano lang kasi, nakakalungkot. Mamimiss ko na naman yung aking mga apo. Ay. Alis na kami.
Na ganitong klase palang lalaki si Eduardo.
Lipat ako doon.
Saan ka, Nay?
Diyan.
Ano ka sa harapan?
Oo.
Sandali lang naman sa gilid. Ilabas ka na lang pa kami. Hindi ka mahirapan dyan? Ayan. Ayan.
Kaso lang, itong aking ano, apadparan ko na la.
Sige na. Kasi di pa. Oo, mag-ano naman.
Ay, naku, nanay ko.
Car wash naman yun. Mag-seatbelt ka na lang, Nay.
Oo.
Ano sa side? Okay na. Sige, pa nga, Nay. Lahi mo pa nga. Eh, taas mo yung bag mo na para hindi ka maipit.
Ayan. Naawa rin ako kay Joshua.
Oo. Nakakaawa nga tingnan din kay...
Lagi kasi na ano yan ni Shirley eh.
Oo, nasa ano, kaya nga sabi ko sa kanya, wag papagalitan.
Nagsasagot-sagot din kasi.
Normal na talaga yung mga bata ngayon.
Oo.
Kaya sabi ko nga, Shirley, kawawa naman si Diyos, lagi mo sinasaktan. Napapalo din niya. Mabait pa naman yung bata.
Oo.
Sabi ko ba ano, sabi niya, makulit kasi, normal na yung makulit. Sila yan ngayon, nahayaan ko lang makulit eh. Kasi darating yung time na mag-ano din yan sila, mag-matured.
Oo, yun nga ang sabi ko sa kanya eh.
Tsaka malambing. Pag malambing, kaya yung mga bata dapat laging nahalikan, niyayakap. Kasi pag matanda na, hindi mo na yung mayayakap.
Mm. Ay, hindi na.
Habang nagpapayakap pa. Minsan, napapalo yun, sabi ko, kawawa kaya. Eh, kaya si Josh parang ano siya, na-attach siya sa ano.
Kaya nga si Mirasol, sinasabihan ko yan, wag kang ganyan yung anak mo na.
Pero si Mirasol kasi na, parang naiintindihan ko din si Mira. Parang kasi ang daming nakikiano. Parang naano na siya, na inis na rin ba?
Mm.
Kaya sabi ko kay Shirley, dapat hayaan mo lang siya kasi si Dindi, matututo din yan. Matigas talaga ang ulo ngayon ng bata. Pero pagka mag-edad na yan ng mga 5 taon, magbago naman yan eh. Eh sige, nasasaktan din siya kasi ang daming nagbabawal, ang daming nagalit. Tsaka dapat ano, huwag na lang paulit-ulit. Na ano rin yung si Mira. Ano, Shirley, bunganga din niya minsan kasi.
Ako, naranasan ko yan nung si Arnel pa lang yung anak ko. Kasi makulit din niya si Arnel eh. Nung ganyan na ano, kaidaran.
Lahat naman ng bata, dadaan talaga sa ganyan.
Pero hindi ko sinasaktan si Arnel ng ganyan, oy.
Siguro yung inis lang ba niya, napunta na lang sa bata.
Yun na nga yung sinasabi ko.
Oo, kaya.